Barang hapon ito mga tingbal, nagluto pa ko ngayon ng banana cue para sa snacks namin ngayong hapon. Ito mga tingbal, oh. Ito, oh. Kunti lang mga tingbal kasi binigay ko yung iba sa mga kapitbahay namin na mga matanda din. Oh, banana cue para sa snacks mga tingbal. Oh. Mag- mag- malapit na mag golden brown mga tingbal. Hmm.
Ah. Ini.
Paingay ng aso mga tingbal. Hmm. Banana cue. Ayan, kunti na lang. Yung mga maliit ang tinira ko kasi yung mga malaki binigay ko sa kapitbahay namin dito, yung mga matanda. Kailangan din nila. Share-share lang sa kunting blessing kahit papano. Kahit banana cue ito, kahit saging lang po ito, pero malaking tulong din sa kanila. Lalo na sa mga matanda kasi pwede na silang mag-ulam lang kahit saging lang, di ba? Okay, more power and God bless us all mga tingbal. Ingat po kayo lagi kasi may bagyong Nirvana. Sana panalangin natin nga malayo lang ating lugar dito sa Cebu, Cebu, Lapu-Lapu, the entire Visayas. Sana matunaw lang yung bagyong Nirvana. More power and God bless. Bye. Stock tayo mga tingbal.